Hello 18s! Welcome back to my channel. Patuloy pa rin ang pagmamayagpag at pag-usad sa tagumpay mula sa tugatog ang ating SB19 Moonlight. Maraming mga feedback, mga positive, mga good comment at ang layo na rin ng narating ng SB19 Moonlight. Subalit, hindi maiwasan, kaakibat na ang mga negatibong komento mula sa mga haters o bashers o mga taong ayaw sa SB19 o ayaw sa mga P-pop song. Kaya naman, ito nga guys, ating na-discover na mayroon ding mga iilan-ilan lamang na mga negatibong komento sa kanta na Moonlight ng SB19. Parang hindi sila happy at parang ampalaya talaga or ampalaya talaga sila. Hindi sila happy sa natamong tagumpay ng kapwa Pinoy na singer na SB19. Pero at the same time, maraming salamat pa rin sa mga 18s, the power of 18s na sumusuporta palagi para mapunta sa tugatog ng tagumpay ang kantang song collaboration ng SB19 ni Tier Zong at Ian Asher na Moonlight. Again, congratulations in spite sa mga bashers at haters nila na hindi masaya para sa kanila.